Pwede naman siguro, no? Mag-video. Ito yung lumang simbahan dito na kinapitan ng malaking puno. Or ng mga ugat. Ayun, ang puno. Meron na ho kami kandila. Makabili na ho.
Agil.
Oh, okay.
Anong simbahan to? Anong 19 ano pa?
Hindi ko alam kung ano ito. Pero tinubuan ng puno. Ayun o, makikita nyo. Dito naman ho ito sa ano, bayan ng Nasugbu. Ito na. Ayan o. Yung simbahan na, ayan o, mga poste ng simbahan ito na tinubuan ng mga puno. Ng puno. Balite. Puno ng balite. Paikot po ito eh. Halos lahat po ng kanto. Tubuan ng puno. Punong balite.
Wala akong barya.
Ayan o. Ayun yung mga poste. Na makikita niyo namang talagang matagal na panahon na to. Kilala ho ito dito sa Nasugbu, sa bayan. O, sinabi niyo yung simbahan na luma na tinubuan ng puno.
Ay, di ba?
Ayan o.
10 utos ng Diyos, yung number 4.
Ano, makikita niyo paikot po yung tinubuan, oh.
Priya, dito. Priya, dito. Stop na, let's go inside na. Oh, Ben, hawakan mo bata mo.
Oh. Lahat ng pundasyon ay may puno. Hanggang doon sa kalunahan. Yan, paikot. O, ayun yung entrada ho ng simbahan. Bali, nagtayo na lang sila ng bagong simbahan dyan. Tapos, nasa loob ng luma. Pwede ho dito. Salamat ho.
Eh, sige, kakausapin ko ang kuya. Ayan naman ay
Ito yung sa labas. Nandito tayo sa gilid. Oh, ito yung pinakalabas niya. Ay, may pader na rito.
basta
Ayan, ito yung labas yung nakikita niyo sa kanina sa loob na kanang bahagi.
tutuloy na lang yung muna yung amara, no?
Ito yung makikita niyo yung pundasyon.
Ay, ang awa to. At saka magaling na yata naman ang kanyang, magaling na yata awa ng Diyos yung sugat. Ang alin? Hindi iinom na naman ng clindamycin.
Ikot pa tayo dito.
Alin, ang sugat.
Ay, yung baliti ang kumapit sa puno.
Hintay-hintay na lang. Hindi naman pwede pagpapacheck up, eh, walang gamot eh. Malalaman pa ngayon.
Grado yata.
Malalaman pa.
Baliti yan eh. Oh, ito yung pinaka bagong simbahan ng bubong. Pero,
Mukhang ay bagong renovate din.
oh, bagong simbahan na yan eh. Ito yung luma. Talagang ano, ayan, yan nasa labas na.
Ay, luma.
Ayan yung luma. Na, ikaw lang ang nangyari dyan. Gumuho yata yan. Na mga ilang taon na yan, simbahan na to?
Ako, matagal. 1930 plus pa yata.
Mga 1930 plus pa. Mga 1930. Saan ba talaga ang entrada nito?
1930 pa yata.
Una, yung simbahan, yung pinakaharap.
Naku, ito yung tuktok na.
Ah,
Tuktok na ho ito. Ang pinakaano natin na itong
ibig sabihin nasa ilalim pa, may simbahan ng ilalim talaga. Ay, ito yung tuktok.
ito ang pinakabukas ng tubig. Dati lang ang ano yan, bintana lang.
Pinakabintana, yung may mga sa kampana, parang gano'n, no? Ba, eh, ano ito sa bulkan? Ano ba ano to?
Hindi ho, ito yata ang ano ito, yung sinunog. Sinunog yung simbahan. Kasama yung mga
Ito na, sem.
private na si buhay sinunog.
Taga dito rin kayo talaga? Tagal na pala, no? 1930 ba?
Ito ho yata magandang Kastila.
Ah, ayun, ano na nga, talagang marupok na rin, no? Saan ba daan palabas? Ito, daan palabas.
Ako din.
Sige po, salamat po. Salamat po.
Ang entrance ng ay labas sa labas.
Paikot lang pala eh. Ano? Wala ko din pala. Ayun, 1930 pa daw ho. Sa simbahan na to. O kung ano yung nakikita nyo rito, ito daw ay tuktok pa. Talaga yung pinaka pinagdadasalan ng tao eh nasa ilalim pa rin ng lupa na to. 1930 pa daw. Sinunog daw ho ito nung araw. Ayun ho.
O, ayan po mga boss. Hanggang dito na lang ang ating vlog. So, pinakita ko lang sa inyo kung ano itsura nitong simbahan dito. Ay, yung kabuuan, oh. Parang lumang-luma. Ano? Ay, matagal na eh. Tara, ayan, oh, makikita yung mga meron pa rito mga structure ng simbahan na luma talaga. Ayan, oh. Natira pa. Ibig sabihin hanggang dito pang nasasakop ng simbahan. Sa ano po to? Bayan ng Nasugbu, Batangas. Makikita naman nyo dito, tatanong-tanong nyo lang, malalaman naman nyo dito. Simbahan na gumuho. Ayan lang mga boss. Maraming salamat. Hanggang dito lang ulit po ang ating ano, vlog. Maraming salamat.
Saan lugar to? Saan lugar to?